Hey, what's up, what's up, beautiful people? Welcome back to our channel and it's me, Bianca Chanelle. So right now, as you can see, maraming tangerine fruit o dalanghita or tinatawag nila na mandarin minsan sa iba. So right now, andito tayo sa isang farm ng oranges. So tayo ay titingin. Ang dami-daming bunga ng dalanghita, mga beautiful people. Oh. Kasi season ngayon ng dalanghita, since na ito ay season tuwing Chinese New Year dito sa Hong Kong, ito ay ginagawa nilang pampaswerte ko, no? Pampaswerte daw. As you can see, itinanim lang sa pot or sa paso dahil binibenta ito. Alam niyo ba mga beautiful people, yung pinakamaliit na paso is 2,000 Hong Kong dollar. At saka meron ding 5,000, meron din 10,000 yung pinakamalaki na nila. Yung meron din silang mga hinog na na part, meron din itong medyo hilaw-hilaw pa, yellow pa konti. Dahil season ngayon ng dalanghita kaya maraming bunga. Tingnan nyo mga beautiful people, hitik na hitik sa bunga yung <laughs> dalanghita. Sarap tingnan. Ganda tingnan, no? Di ba? Hindi nakakasawa. Kung andito kayo mga beautiful people, ma-appreciate nyo yung ganda talaga kasi mamamangha kayo dahil sa sobrang daming bunga ng dalanghita. Ayan. So medyo hindi pa masyadong hinog dahil yellow pa. Yung iba naman na part dito sa farm nila ay orange na talaga, kaya maganda tingnan. Ayan. Ganda, daming bunga at mga beautiful people. Nakalagay lang sa ano, sa paso kasi yung taas nitong mga dalanghita, mga beautiful people, ay mayroong hanggang tuhod, mayroon din hanggang bewang, kaya ganda tingnan kasi binibenta nila pampaswerte daw sa shops, sa tindahan, or sa loob ng bahay, kaya nakalagay siya sa paso dahil binibenta nila. Please keep on watching mga beautiful people, but before that, if you are new to my channel, please drop a like, leave a comment, and consider to subscribe and hit the notification bell to get you notified for the next video. Please keep on watching! Kayo ba mga beautiful people, mahilig din ba sa oranges? Ako mga beautiful people, hindi. Mahilig ako sa mangga na hilaw. Maasim sa maasim ako. Kasi ito, may mga dalanghita naman na maasim, meron ding matamis. Kaya parang ito matamis siya, natikman ko kanina kasi pagpasok ko, binigyan ako nung uncle dito. Eh, matamis siya, kaya Sarap bumili ng ganito <laughs> mga beautiful people, kaso medyo pricey siya. Medyo pricey siya at saka pang maramihan kasi dinidisplay nila sa bahay o sa shop kasi pampaswerte daw dahil Chinese New Year na next month mga beautiful people.
That's it for today's video, mga beautiful people. If you are new to my channel, welcome and thank you so much for watching. And don't forget to hit the subscribe button and smash the notification bell to get you notified for the next video. Thank you for watching. Bye. God bless.